Walking na rin.
And
Services to ensure
Biyernes. Biyernes ngayon. Walang pasok. Kaya kung ano, gagala tayo. Kasama natin yung ano, tropa. Yung ano, metro train. Yan ang ano, ruta ng train. Station tayo. Sakay tayo, subukan natin sumakay ng train. Kung ano, maganda ba. Gagala. Uy. Ayun. <laughs> Akala ko wala. Akala ko wala. Baba tayo. Antay pa tayo na ano. Riyadh Metro. Na maghagdan lang tayo at ano, at magja-jogging nga tayo. Dahil wala na mapasok eh. Ganda ng ano nila, ng train nila rito. Ang linis. Linis oh.
Hindi, dito kasi 31 lilipat.
No.
Pwede pa, pinaka-transfer to.
Oo, yun yung, oo. Sasabihin naman niya na ano.
Ito yung blue, saan yung green?
Yung ano. National Museum. Sub ano.
Mag-monetize.
Antay muna tayo ng ano, ng train. Unang destination natin ay ano, National Museum.
Ayun. Saan yung ulo? Ayun, dumating na yung ano, sasakyan namin. Ay, doon pala tayo.
Kami.
<laughs> Ayun, dito na tayo sa loob ng ano,
Hawak kayo, hawak kayo, huwag ano yan.
Okay.
ng train.
Na.
Ng mga pasahero dito.
المحطة التالية هي الجوازات.
First rider profile. Yan na.
The next station is Passport Department.
Kasama natin ang tropa.
Pinaka-tunnel. Nagsilang. Mahaba yan.
Oo.
Kita yung letter ano.
Mahaba yung tunnel niya.
Ganda na ano, no? Tapos may paliko pa siya. Oh.
Come to the right. Yan na. Ito sa ano?
Liliko na.
Oh, Carriedo, Carriedo, Carriedo.
Liliko na. <laughs> Liliko na.
Carriedo Station. Carriedo Station. Ano?
Ang kasama natin, Elvis.
Ano nga? Tropa.
Si Insan, kasama natin.
المحطة التالية هي الجوازات.
Medyo, ba to? Yeah.
Ganun na. Destinasyon. Pang ano pa lang kami. Pangalawa. Pangalawang destinasyon.
تغلق الأبواب.
Destination namin ngayon ay ano.
Doors closing.
Ano yung destination natin?
King Abdullah
المحطة التالية هي
King Abdullah.
Financial District.
Ayan.
المربع.
King Abdullah Financial District.
The next station is
King Abdullah Financial District pala yung ano namin.
KA.
المربع.
Yung destination po tayo. Ganda ng upuan.
الوجهة هي بنك الأول.
Ganda ng upuan.
Destination SAB Bank.
Bagong bago. Nakailang buwan pa lang itong umandar?
تغلق الأبواب.
Nakailang buwan pa lang ito umandar?
Doors closing.
Isang buwan na?
Mamaya mga dalawang buwan na siguro.
2 buwan na?
المحطة التالية هي وزارة الداخلية.
Tapos 2 buwan na ngayon pa lang tayo nakasakay, ano?
Saglit lang, no? Umuwi na agad.
Oh, ang bilis, ano? Ang bilis ng ano? Ano?
Ano pala yung amo mo?
Sarap pala sumakay ng ano, ng train. Mabilis, mabilis ang biyahe rito.
20 minutes, andun na ako. Oh, di pa na. Sabay.
Pang isa. Ano ba tayo?
مكتبة الملك فهد.
Ayan, ano?
The next station is King Fahd Library.
Maandar naman, bilis ng ano, saglit lang, ilang minuto lang yung ano, no? Yung hinihinto niya. Ang ganda ng upuan.
Nanalo ba? Sa kabilang dito pa rin. Tapat ng ano? Tapat ng anong mag yun?
Segundo lang yung ano.
Ganito yung pinagawa ni Duterte sa atin, di ba?
Segundo.
Ewan ko lang kung tutuloy yun.
Oh, ganito yung papagawa. May dalawang di pa na daw na nahuhukay.
الوجهة بنك الأول.
<laughs> Dalawang di pa na.
Destination SAB Bank.
Wala na eh, nakaupo na yung mga kurakot eh.
Kanina. Shit, alas 7, ano?
Sige.
Ay, ha?
10 minutes pa lang siguro tayo.
Mga 10 minutes pa lang tayo, ano? Mga, umano kami kanina, mga 7, quarter to 8.
الوجهة هي بنك الأول.
7:45 pala. Kami nung umalis sa ano.
Destination SAB Bank. تغلق الأبواب.
Tapos nakailang istasyon na kami. Hindi pala nakikita rito, ano?
Doors closing.
Ayun, kasama natin ngayon. Kasama natin nag-train.
Ano pa, ito yung mga pelikula ng sir siguro nila. Oh, mas
Next station.
Parang giniling na ano eh.
الورود 2.
Ganda ng upuan, oh. Bagong bago.
Next station. King Fahd District.
Lalabas na yung train. Lalabas na yung train sa ano.
Nakikita naman kasi yung reflection ng
Didikit mo sa salamin, hindi maano.
Kita ng maliwanag.
Ayan, hindi siya ano.
Ganun ako dito. Ayan, parang maganda yan. Ayan,
Nakikita na yung liwanag.
Doon tayo pupunta eh. Doon, doon. Nasa stasyon na.
Kitang-kita yung ano,
Ah, yung maganda.
kitang-kita yung labas, ano.
Ayun o, ayun o.
Yun, dito na kami bababa. Ano, ang tawag dito? Financial District.
King Abdullah.
King Abdullah.
Welcome.
Bababa na tayo.
Ano, alit-alit ikaw? Ha? Ano ko alit-alit ikaw?
Baba na tayo.
Tayo, tayo.
Ganda ng ano. Baba tayo. Baba tayo ng ano. Ano pala tong ano, malawak pala. Baba ulit tayo. Baba ulit tayo ng ano, baba ulit tayo. Palabas na tayo ng ano, ng labas na tayo ng ganda ng, uy, ganda ng ano. Uy, yung card pala. <laughs> Labas na tayo ng ano. <laughs>
Uy, wala mo rito.
Oo nga. Maganda magpa-picture diyan. Kuha tayo.
Eh, picture mo kami rito nila pa.
Mm.
Siyempre, lalaki muna.
Lalaki muna.
Mm.
Lalaki ako eh.
Oo.
Ano tayo tatakbo ba? Elvis ah.
1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Isa pa.
Tama na.
<laughs> Labas na tayo. <laughs>
Oo. Sarap ng hangin.
Sarap ng hangin, ano?
Ano natin? Walking.
Riyadh Metro Train.
Ah, dyan.
Natin ito ng isang oras. Baka hindi natin malak ng
Ito ba yung ano? Yung ikutan?
Oo.
Ang lawak pala nito, ano?
Ang ganda yung mga building rito. Taas din pala ng building din, ano?
Oh, gaganda Gaganda ng parang Makati pala rito, ano?
Oo.
Oh. Parang Makati pala dito. Ngayon lang ako nakapunta rito. Kung hindi nagkaroon ng train, hindi ako nakagala dito. <laughs> Oo nga. Ay, ito, iikot. Dito sa looban ito.
Oo.
Malawak. Malawak na pasyalan. Financial.